Mga kababayan, ako si Lan ng hashtag WokwithLan, ang inyong bubwit sa gitna ng mga palaisipan ng bayan. Tulad ng sabi, no, lagi dyan sa D Z R H, ayon sa ating bubwit. Pero ngayon, dito sa YouTube, mas malakas ang sigaw. Sa gitna ng traffic, ng buhay, eto na naman tayo. Sinusuka ng Davao City, ah, si Marcos Junior ulit. Oo mga kawok, ang bagong tulay sa Bukana, inangkin raw ni Bongbong. Para yung lumang kwento ng magnanakaw, ah, na nagiging bayani sa sariling pelikula. Pero tayo ha, mga matalinong O F W sa kab- at kabataan, alam natin ang totoo. Ha? Factual yan, ha? In-inspection niya noong December four, twenty twenty-five. Pero sino ba talaga ang nagplano? Si Duterte? Funded by China Aid, ha? Standard, started under Build, Build, Build. Kaya parang si Bongbong na nag-claim ng legacy ha, pero ang tunay na blueprint ay sa Davao pa. Subscribe na mga kababayan para hindi kayo maiwan sa katotohanan. Shoutout nga sa mga nasa <laughs> Pilipinas, mula Davao hanggang Maynila. Ha, kayo ang tunay na tulay ng pagbabago. Ayon sa ating bubwit ha, mula sa Davao, ito ang kwento, ang Bukana Bridge, one point three four kilometers na tulay ha, sa Davao River ay bahagi ng Davao City Bypass. Inisyal na plano under Mayor Sara Duterte's admin, formalized ni P R R D noong twenty eighteen, China aid funded, no cost sa gobyerno, three point two billion pesos donation. Ah, bakit? Dahil sa diplomacy ni Digong, na-repair ang relasyon sa China. Chinese contractors built it. fifty-three point seven six percent complete as of twenty twenty-five, partial opening December fifteen. Pero etong twist ha, si Marcos Junior nag-inspect, called it his legacy project. Factual check approved July twenty twenty-two, pero groundwork from Duterte era, no? Parang history repeating. Marcos family claiming what others built. Para sa mga kabataan, isipin nyo ha, ito ba ang leadership o credit grabbing? Ah, engaging ba? Share nyo sa comment section kung ano ang opinion nyo at mga O F W sa United States. Salamat sa panonood ha. Kayo ang remittance heroes tulad ng tulay na ito na nagko-connect mga kaibigan. Ha, ayun ha, sa bubit ko sa Malacanang, parang movie ha, The Great Credit Grabber, si Bongbong nagpost sa tulay. Sabi, ah, legacy ko ito. Pero mga kawok ha, sino bang nag-negotiate sa China? Si Duterte ha, parang yung batang nanghiram ng laruan, tapos sinabi, akin to forever. Factual ha, netizens galit ha, credit grabbing. Sabi, sabi sa Edge, Davao, Davao, stronghold ni Duterte, sinusuka ulit ha.
Si Marcos. Bakit? Dahil sa rift, uh, Sara resigned, Baste called him ungrateful. Ay, ito'y socio-political abuse using infrastructure for P R para sa mga kabataan. Lesson ito, ha? Huwag maging tulad ng mga politiko na magnanakaw ng credit. Ha, poll sa comment section, mga kaibigan. Sino ba talaga may-ari ng tulay? Shout out sa Norway at Switzerland. Mga kababayan, kayo malamig na hangin sa mainit na politika. Ah, subscribe para sa more exposés at try nyo sa YouTube Shopping, ha, bumili ng Davao souvenirs sa Shopee o Lazada. Support local, mga kaibigan. Ngayon, pabor sa Duterte at Davao. Factual tayo under Digong, ha. Build, build, build. Nagbigay ng two hundred plus projects sa Mindanao. Bukana Bridge, ha, eases traffic from two hours to twenty minutes. Boon for Davaoeños. Davao City under Duterte's low crime, economic hub, ha? May konting satire habang si Marcos nag-claim si Duterte tahimik na nagtatrabaho, parang tunay na bayani na hindi kailangan ng spotlight. Para sa mga O F Ws, isipin Davao ang model ng progress, hindi Manila-centric. Youth learn from this. True leadership is action, not photo ops. Shout out ha sa Australia, Denmark, Netherlands. Salamat sa support. Kayo ang global bridge ng Filipinos. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan, YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag laban para sa katotohanan, hashtag WokwithLan. No, maboy, nako, may mga bupit report tayo. Rift between Marcos Duterte escalating. Sabi ni Baste Duterte, mapang-abuso si Marcos. Ah, nako, flood control ha, issues in Davao criticized but under Duterte infrastructure boomed ha, parang teleserye. Asawa mo, inangkin ko. Marcos claiming Duterte projects, intellectual, this erodes federalism. Davao feels marginalized. Para sa mga kabataan, ah, para sa mga kabataan, na talagang this erodes federalism. Davao feels marginalized, no? Vote wisely sa twenty twenty-eight. O F Ws, ha, your remittances fund this demand accountability. Shout out sa United Kingdom, Sweden, Canada. Kayo ang diaspora strength. Shop sa YouTube via Lazada. Bumili ng political books o Davao Durian, ha? Educational at masarap. Yan. Okay, isang bubwit ha, sa Davao, sabi ha, si Marcos parang turista sa sariling bayan. Ah, inspect lang, claim agad ha. Ay nako, I expose galit, bangag daw. Di umano, magnanakaw ng credit ha. Ay sabi pa, read viewer comments live, post for interaction, no? Talagang ba? <laughs> Okay, cleanest city ha. Ang Davao po ay cleanest city thanks to Duterte's. Marcos admin, more P R than progress, no? Shout out ulit sa Germany at Philippines ulit. Mula Berlin hanggang Bukidnon, united tayo.
Okay mga kawok, subscribe para sa katotohanan. Shop sa Shopee with YouTube, political merch, O F W Essentials, Youth Be Critical Thinkers, O F Ws, kayo ang backbone, huwag magpauto, no? Yan, recap po tayo. Davao, sinusuka si Marcos, tulay ni Duterte inangkin, no? Stay witty, stay informed. Shout out sa lahat, U S, Norway, at sa iba pa, sa Pilipinas ulit. Salamat, ha? Subscribe, join membership, shop, Lazada, Shopee. Mabuhay ang bayan, mabuhay ang Pilipinas.